Hi guys! So welcome back to my YouTube channel, Chares. Saan ba tayo pupunta ngayon? Pupunta ako sa park. So dapat nakabike ako. Kaso nga lang, bawal isakay sa elevator pababa yung bike. Kaya sinoli ko lang do, sinoli ko na lang doon sa bus, sa may, <laughs> not ba? Sa may bike area. Tapos ayun, maglalakad lang tayo. Medyo malayo nga lang. So, tatawid tayo doon sa may stoplight. Tapos, lalakarin pa natin ulit. Medyo malayo-layo pa, guys. O, diba? Ang aga pa. Magsa seven pa lang. six forty yata. Pero alas sais pa ako umalis sa dorm. Nagbike. Tapos ito ngayon, maglalakad. So, ayan yung fire station area. Tapos, ayun. Buti na lang may nakita akong bike. Kaya magbabike na lang ako papunta dun, guys. Para hindi masyadong nakakapagod. Although nakakapagod nga sa legs tsaka sa paa.
Oh, no, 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 no.
Pero okay na din at least. Diba, may bike. Medyo malayo pa kasi, siguro mga twenty-one minutes or thirty minutes pa papunta dun sa park. So, ayan. Ang ganda dito kasi nga wala pang gaanong tao, wala pang gaanong sasakyan kasi maaga pa masyado, wala pang alas siyete. Sayang, wala nga lang cherry blossom dito, pero medyo malamig na. Malamig na talaga guys dito. So ayan, kukuha lang tayo ng bike. Na isa. Naiihi pa naman ako. Mamaya na lang ako iihi. Pero may C R naman dito eh. Ito na yung ating yoyo cards. Um, gusto ko yung may, hindi masyadong mataas guys kasi masakit masyado sa... Ito siya. Diba? So, ito yung ginagamit namin. Itatap lang natin yan guys. Ayan. So, okay na siya. Pwede mo na siyang makuha. So, ayan lang. Wait lang. So, ayan guys. Buti na lang may bike. So, diba? Ayan. May bike area sila dito. Kaya, pwede kang manghiram ng bike. Pero, syempre, syempre, babayaran mo din naman. Chats. Okay. Let's go! Pupunta na ako sa park.
Yeah! O, diba? Ang ganda! Oh my God! Para ka lang nasa Canada, charot. No, dahil sa mga pine trees na yan. Nagkukulay brown na kasi sila guys. Kaya ang gaganda na. At ang daming isda guys. Oh my God! Ay, ang daming tilapia! Wala, ang dami. Wala kasi akong ano. Ganda. So, sobrang nakaka-refresh dito guys. Nakaka-refresh ng utak. Chares. Pero ang ganda dito. As in.